Kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng ebidensya, lumalaki ang tsansang matagpuan ang kainang aming sinisiyasat. Kaya nga, sa bawat kainang matututukan ng aming kamera, ay dadalhin kayo ng biyaheng FoodTrip ni BossBill sa mismong sentro ng investigasyon. Bawat hakbang ng mga vlogger at digital creator ay aming sasabayan hanggang sa pagpupursige sa paghanap ng katotohanan. Gamit ang siyensya, lohika at pagkamaparaan ay humantong sa pagkalutas sa kainang aming sinisiyasat. Humanda na sa misteryo at drama ng totohanang pagsisiyasat. Ihahatid sa inyo ng biyahe FoodTrip ni BossBill. Sa pagpapatuloy, natagpuan din ng aming team ang matagal na naming hinahanap, ang nagba-viral at nagte-trending na bulaluhan dito sa lugar ng Divisoria sa Asuncion Street, Corner Zaragoza. At sa patuloy nga namin pagmamanman ay nagkaroon din kami ng pagkakataon na kuhanan ng panayam ang isa sa kanilang mga parokyano. Bossing Chua ng Maricaban.
Madayo pa dito sa Asuncion.
Ano pong masasabi niyo sa bulalo ni Kuya Ambet?
Abay, sabaw pa lang napakasarap na. Pati yung mga laman, litid, lahat ito.
Patok, patok na patok po, no?
Pinakabilog ng laman, may halong litid sa loob.
Ayun, kay boss na po nang galing, na talagang napakasarap nitong bulalo ni Kuya Ambet dito sa Asuncion.
Sa labas, ang sarap. Saka pag kinagat mo, swabe-swabe.
At sa masusing pagsisiyasat ng inyong lingkod ay napag-alaman namin na hindi lang isang klaseng bulalo ang kanilang sinaserve dito dahil meron sila ditong bulalo buto-buto, bulalo special, bulalo regular, bulalo mami at meron din silang regular mami. Kaya naman hindi na rin nagpahuli ang inyong lingkod at umorder na rin kami ng overload bulalo upang malaman at matikman kung talaga nga bang napakasarap nito. Inyong pakatutukan ang aming pagtikim sa bulalo ni Kuya Ambet. So yun guys, no, tikiman time na. Dito ay makikita nyo talagang overload yung bulalo ni Kuya Ambet. Grabe, talagang nag-uumapaw sa lalagyan yung bulalo. Tapos yung sabaw niya sobrang malasa. Talagang sabaw pa lang panalong panalo na. Tapos nagpapasarap pa dito yung pinaka buto-buto niya, talagang humahalo dun sa lasa ng sabaw. Tapos pagka nilagyan mo pa siya ng maanghang, grabe, solid to mga boss. Kaya pala talagang pinipilahan to ng mga tao dito, tas dinadayo pa. Isipin nyo talagang kahit malalayo ay pinupuntahan itong Ambet's Bulaluhan dito sa Asuncion. Kaya kung di nyo pa natitikman tong Ambet's Bulaluhan, ay dayuhin nyo na to mga boss dito sa Asuncion, Corner Zaragoza.
5 hanggang mga alas 3, pinakamatagal na. Ay, mga boss, mga suki, try nyo po dito. Yung hindi pa nakakain, try nyo po. Dito lang sa Asuncion.